Okay na ba? Okay na ba?
Yo, what's up mga buddy, mga bay? Ayan o. Biyahe naman tayo ngayon mga buddy. Dito tayo ngayon sa Monarch. Magkarga tayo ng SEM na loader. Ayan, karga natin mga buddy oh. Yan, SEM na loader. So, ang biyahe natin mga buddy ay Tagaytay daw ito. Sabi ng sina, Tagaytay. Hindi ko pa kasi nakita yung papel ng biyahe na to. So, pinick up lang namin muna ngayon dito sa Monarch at dalhin muna natin sa garahe. So, mamaya tayong alas 9 ng gabi alis. Yan. Taas, taas. Ah, lagay natin yung guma. Okay, bante pa, bante, bante. Up. Taas mo, taas, taas, taas. Yan na lang dyan. Buka mo, buka. Yan. Up, baba, baba. Ah, okay na yan, okay na yan. Ayos na, ayos na.
Okay na, okay na.
2,000 years later.
Yo, what's up mga buddy, mga bay? Teleport tayo mga buddy. Dito tayo agad sa Tagaytay, oh. Ha. Tagaytay tayo mga buddy, Tagaytay. So dito lang tayo baba sa highway lang mga buddy. Gawa ng hindi naman tayo makalusong doon sa pinaka site. Gawa ng sobrang ano doon. Makitid yung kalsada at hindi tayo makapasok. Trailer natin hindi makapasok. So dito lang to sa highway ibaba mga buddy. Ayan. Ayan mga buddy, mga bay. Ibaba na lang sana. Namatay pa, wala na palang diesel. Naubusan ng diesel. Wala palang, hindi pala kinargahan nila ng diesel ito. So ito travel pa naman ito mga buddy, doon pa sa baba, malayo pa. So walang diesel ito. Na, hingian pa to nila ng diesel sa site na pagdadala nito kung may diesel doon. Naubusan ng diesel. Sakto lang pala yung diesel kanina paakyat.
Kanina ba yung ano?
Naloko na.
Klaro.
<laughs> Klaro. So ito mga buddy, oh, nakabili na sila ng diesel. Isang galon, abot na isang galon doon, oh, baba.
Ayo.
Abot na yan. Kung hindi pala kinargahan yan doon.
Ha?
<laughs> Hindi pala nila kinargahan doon.
Dito na doon.
Sakto lang naiangat yung bucket, ah. Nakaakyat kanina, no?
Doon sa ano, doon akyat doon napalo ni.
Sus, buti lang nakaakyat po to kanina.
Eh? Ayo ya.
Sa taas dapat.
Taas eh. Wala ako palihos.
Ay,
Lakay lakay.
wala ang hose dyan.
Kaya.
Ito kabila, sir. Hawak. Wala. Oo. Oh, nako, natatapon.
Wala.
Di, huwag na. <laughs> Maligo ka naman. <laughs> Nako.
Igo na kasi busy.
Maligo ka ng diesel.
Salamat.
Tabo. Tabo-tabuin. Ano?
Ay, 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 mami.
Oh, sayang. Tanggalin mo yung plastic.
Kopya ang kalibay ang ano. Lang pa.
Ito, yun kanina.
Automatic naman siguro ng pump yan. No. Okay.
Bata yan bay.
Binubumba ba to?
Oo, yun, magamit.
Ah, ito ito. Kaya lang sir, ah, bumbayin ko lang.
Mamaya, mamaya.
Kaya bumbayin ko muna.
Eh. Bomba na, bomba na eh. Oh, di bomba na, bay. Kung ano.
Di bomba pala to. Nagkangin-hangin ito.
Ito may pinapasingaw pa dyan, bay. Sige, sabay start na.
Sige nga, start.
Sige, bay, bomba lang. Yun. Sige, bomba. Isa pa, isa pa.
Wag, wag, wag.
Huwag pilitin.
Saan kaya pasingawan ito, ha?
Palabasin pa ang diesel, bro.
Ito. Mga 12. Pasingawan natin. Nagkahangin-hangin mga buddy. Gawa ng wala nang diesel ang higop kanina eh.
Tayo.
Yan na.
Hangin niya na labas dyan. Diba, dapat.
Basic.
Yun, please. Sige, bomba. Yun. Bomba. Yan, lalabas yung puro na ano na.
Bigas na.
Yun. Sige pa. May bula pa yan, bay.
Yan ah.
Sige.
Bula-bula na siya. Oh.
Sige. Sige. Higpitan mo konti, bay. Higpitan mo konti. Hop. Yung mga kalabas lang. Konti lang yun. Yun. Sige. Sige. Yun.
<clears throat> Yun na. Ayun na, ayun na.
Yun na, oo. Isa pa, isa pa.
Ayun na.
Reverse tsaka ano yan eh.
Eh.
Pahigop.
Ayun, matigas na.
Yung isa pa, bay. Bay. Yung pahigop.
Tigas-tigas na siya eh.
Yun.
Oh, hangin nga.
Oh, okay na, bay. Okay na, bay.
Okay, start.
Okay, start.
Sige, tuloy-tuloy mo. Sige. Ayos na. Ayos, ayos. Okay, baba, baba. Dito, doon, doon. Ayan, sige. Dito na, dito. Sige. Sige. Up. Wait lang, wait lang, wait lang. Balik mo doon, balik mo doon. Kabila, kabila, kabila. Tuwid, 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 doon. Sige, sige, doon. Sige, sige. Sige na, atras, atras, atras. Alalay lang, alalay, alalay. Alalay lang, alalay, alalay. Di, di, kabila, kabila, dito, dito. Yung point dito, yung point, dito, dito, point. Ha? Hindi kaya yan.
Kaya Pakapit ko dito.
Hindi maano yan.
Dito.
Dito, dito, sir. Kapit mo point dito. Iba, iba. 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 Yan. Iba, iba, iba. Oh, sige, sige. Atras mo, atras mo. Ha? Lang ha.
Hindi na lang.
Sige, kaya na, sige.
Okay, dahan-dahan, alalay.
Sige, sige. Alalay lang, alalay. Up, alalay lang ha. Sige, sige. Sige. Yan. Oh, di ba?
<laughs> Ayos mga buddy. Back to yard na tayo ngayon mga buddy, mga bay. Ay nako, hindi nakatali pala to. Baka malaglag. Ayos. So ayan mga buddy, mga bay. Hanggang dito na naman yung vlog natin. Kahit talaga. So maraming maraming salamat mga buddy sa inyong panonood sa aking video mga buddy, mga bay. So ang oras natin ngayon ay 12:49 ng madaling araw na. So babalik tayo ng garahe mga buddy. So dito na tayo ikot. Ayan. Malamig ang ano dito. Kahit walang aircon. Kahit hindi na kailangan ng aircon dito mga buddy, malamig, Tagaytay. So ayan mga buddy, mga bay, maraming maraming salamat. At hanggang sa muli mga buddy, sa ulitin. Sa muling biyahe natin mga buddy, mga bay. So maraming maraming salamat sa inyong suporta. Okay kayo, so kasama ko ngayon si Lawrence pa rin. At wala pa yung utol ko.
Wala din sa ayos ang paribo ito.
So ayan, yun nga ang nangyari. Naubusan pa ng diesel yung <laughs> loader na karga natin. So ibaba na sana, ubusan pa diesel. Dahil pinargahan ng isang galon. So okay naman.
Na, okay na.
Ayos na, okay kayo. So ayan mga buddy, hanggang sa muli. Alright.